Kapuso ka! Ah! Nagkaroon sa nagapanguna ng mga balita sa probinsya sang Iloilo. Headlines. Headlines. Buboy Tupas ngalan nga sa tagipusoon nakatatak. Headlines. Headlines. Ang detalye sa ato siring nga balita sa aton nga pagpanumbalik. Stand by! Hindi lang sa Quinto Distrito ang aton pagserbisyo, dalonta sa bilog nga probinsya ang mga handom kag programa para sa kaayuhan sa pumuluyo. Ini si former Vice Governor Buboy Tupas, bibo sa serbisyo Asenso Iloilo. Kagaron sa detalye na sa aton nga ng mga balita. Puno sang kasadya ang palibot n'yara ang presensya ni former Vice Governor Buboy Tupas. Mabatsagaan sa reaksyon sa mga pumuluyo ang mainit niya pag-abi-abi sa iya. Tag ang ilang ang paghakos sa iyang presensya. Hindi mahinago ang pagpalangga ang ginapatuhi sa iya sa mga pumuluyo na nagahandom sa iyang matinatapon nga serbisyo. Sang nabaton sa isa naton at si Manwa, ang t-shirt. Ginsiling-sining nga hindi kakasya sa katawan ko pero kasya ka sa puso ko. <laughs> Hindi ka ba kasya sa katawan ko? Kasya ka sa puso ko. Ah! Puso ah! Sa puso ko. Sa puso ko. man, gilamang ining nga lubos niya ginaapresyar sa aton isa ka kasimanwa ang t-shirt niya ginhatag sa iyagikan sa maalwan niya kabubuton ni former Vice Governor Buboy Tupas Kusto ang pagatipan ni former Vice Governor Buboy Tupas sa mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo. Nagpanalingsing sa ilang balatsyagon ang pagpalangga kaya ginapatuhoy para sa ila. Padamo pa sa mga pumuluyo sa bugos nga probinsya ang nagahandom nga maservisyuhan ni Buboy Tupas bilang bisig gobernador sang probinsya sang Iloilo. Hindi lang sa Quinto Distrito ang aton pagserbisyo, dalonta sa bilog nga probinsya ang mga handom kag programa para sa kaayuhan sang pumuluyo. Ini si former Vice Governor Buboy Tupas bibo sa serbisyo asenso Iloilo. Tag inyo na batyan na nagapanguna nga mga balita sa karon nga takna. Sa gihapon ang inyo tag balita DJ James Del Deliomes. Asenso Provincia Sang Iloilo.